Sabi ni Heneral Luna, ang taong may damdamin ay hindi alipin. Ngunit sa tingin ko'y kung ang damdaming ito ay sanhi ng pagkabulag natin, alipin tayo ng sarili nating damdamin.
Mukhang hindi bagay sa iyo ang mahiwalay sa politika.
Hindi ko naman ginustong umalis.
Naging haligi ka sa gabinete, Pule. Huwag mo isiping inetsapwera ang mga ba.
Hindi masama ang loob ko. Malayo na ako sa intriga. Ang mahalaga ay nakapagbibigay pa rin ako ng payo sa mga humihingi at sa mga nakikinig.
Mabuti na lang at tahimik nitong mga nagdaang buwan.
Masyadong tahimik, hindi ba?
Pagkakataon natin ito. Ipadadala ko si Alejandrino sa Maynila kasama ng ilang mga Amerikanong bihag para simulan muli ang negosasyon. Umaasa pa rin ako na kikilalanin ng mga Amerikano ang gobyerno natin.
Kayo ang bahala. Pero ang lahat ng ito ay napag-uusapan sa liham. Ano ang totoong pakay niyo?
Narito ako para himukin kang bumalik. Gusto kong ikaw ang maging pangulo ng Korte Suprema.
Nung una, hiniling niyo na bumaba ako sa gabinete para mamuno si Paterno.
Para sa kapayapaan.
Ngayon, ano ito? Para matigil ako sa pagbabatikos sa mga kabalbalan ng mga payaso sa Kongreso? Baka nakakalimutan niyo. Ayaw nila sa akin dahil nagsasabi ako ng totoo.
Mabuting tao sina Paterno. Pinagsisikapan nilang makamit ang kapayapaan.
Kapayapaan na walang kalayaan.
Kailangan ko ang utak mo, Pule. Kailangan ko ng taong totoo.
Kaya na ba ng Pilipino na marinig ang katotohanan ng hindi mapipikon? At dahil katotohanan na rin naman ang pinag-uusapan natin, sige. Ano ang katotohanan sa pagkamatay ni Antonio Luna?
Huwag ngayon, kaibigan. Tatanggapin mo ba ang alok ko? Maglalabas ako ng opisyal na pagkilala sa bago mong posisyon.
Para sa bayan.